Sa ating abalang mundo, madalas ay nakakalimutan natin ang halaga ng pagpapahinga at mga simpleng sandali. Dito, magbibigay kami ng mga kwento at aral na makakatulong sa iyo upang magmuni-muni, magpahinga at makita ang kagandahan sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang bawat kwento ay isang paalala ng pagmamahal sa pamilya, pagtutulungan, at ang kahalagahan ng kalikasan. Pahinga muna, dito sa channel na ito, nais naming magbigay ng inspirasyon at kalinawan sa iyong buhay. Kung nais mo pa ng higit pang mga kwento na magbibigay gabay at pagninilay, mag-subscribe na at huwag kalimutang mag-comment ng future para maging bahagi ng aming komunidad. Ibahagi ang ating mga kwento at magsama-sama tayo sa pagdiskubre ng tunay na kaligayahan sa bawat simpleng hakbang sa buhay. Ang Liwanag ng Araw sa Probinsya, Kabanata 1. Ang Umaga sa Baryo. Sa isang tahimik na baryo sa Bukirin, nagising ang buong pamilya ni Lola Maria sa hatingabi ng araw. Ang mga kabahayan ay tila lumikha ng isang simponya ng katahimikan habang ang mga ibon ay nagsisimulang mag-awit. Isang araw na puno ng pag-asa at biyaya ang nagsimula. Si Lola Maria, isang matandang babae na puno ng karanasan at aral sa buhay, ay unang gumising at nagsimula ng kanyang araw sa pag-aalaga sa kanyang mga halaman. Habang binabaybay ang kalsadang abot langit ang mga puno ng mangga, masayang ipinagpatuloy ni Lola ang mga simpleng gawaing para sa kanyang hardin. Ang kanyang mga mata ay kumikinang, tanda ng masiglang buhay na patuloy niyang ipinamumuhay sa kabila ng kanyang edad. Salamat sa Diyos, Panginoon, ng umaga, wika ni Lola Maria, tumingin siya sa langit at nagpasalamat sa bawat paghinga. Ang simpleng buhay sa probinsya ay walang kapantay para kay Lola, kung saan ang araw-araw ay isang pagkakataon para magsimula ng bago at magpasalamat sa mga biyaya ng buhay. Dahil sa masamang panahon sa syudad, si Juan, ang panganay na anak ni Lola Maria, ay umuwi mula sa lungsod. Nagdesisyon siyang magbakasyon sa kanilang baryo upang makapagpahinga mula sa mabilis at magulong buhay sa Maynila. Matapos ang mga linggong abala sa trabaho, ang malamig na simoy ng hangin sa probinsya ay nagbigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam ng kapayapaan. Bagamat matagal nang hindi nakauwi, ang init ng pagmamahal ng kanyang pamilya ay nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy.
Ang batang si Ana, ang bunsong anak ni Lola Maria, ay masayahing nagising at agad na nagsimulang mag-ayos ng kanilang mga kagamitan para sa umaga. Si Ana, na masigla at puno ng pangarap, ay tumulong kay Lola sa paghahanda ng agahan. Habang nag-uusap sila tungkol sa simpleng buhay sa probinsya, sinimulan ni Ana ang kanyang proyekto sa pagtatanim ng mga gulay sa bakuran. Isang bagay na gusto niyang matutunan mula kay Lola Maria. "Lola, gusto kong magtanim ng talong at kamatis. Ipinakita mo sa akin kung paano pangalagaan ang mga halaman, kaya nais kong matutunan ang tungkol sa pagtatanim," ani Ana habang itinuturo kay Lola ang tamang paraan ng pagtatanim ng mga gulay sa kanilang garden. Si Lola Maria ay ngumiti. "Ipinanganak tayo sa kalikasan, kaya ang pagiging maligaya ay mula sa simpleng buhay na ito. Ang pagtatanim at pangangalaga sa mga bagay na nagbibigay buhay." Kabanata 2, Pagbabalik ni Juan. Si Juan, matapos ang mahigit isang taon sa syudad, ay nagpasya na bumalik sa kanilang baryo upang magpahinga at maglaan ng oras sa pamilya. Habang si Ana ay masayang naghahanda ng agahan, hindi nakaligtas sa mata ni Juan ang pagtutok ni Lola Maria sa kanyang hardin. Ibinabalik sa kanya ng baryo ang mga alaala ng kabataan kung kailan siya ay laging kasama ang kanyang mga magulang at si Ana sa pagtulong sa mga gawaing bahay. "Mahal kong anak, nakakapagod din ang buhay sa syudad, hindi ba?" Tanong ni Lola Maria nang yakapin si Juan. "Bumalik ka na sa inyong bayan upang makapagtulungan tayo. Ang mga simpleng bagay lang dito ang nagpapaligaya sa atin." Si Juan ay hindi nakatanggi sa mga aral na ibinibigay ni Lola. "Oh, Lola, matagal ko nang naramdaman na may kulang sa buhay ko sa lungsod," sagot ni Juan habang tinitingnan ang mga halaman sa paligid. Sa kanilang masayang reunion, ipinahayag ni Juan ang kanyang mga plano para sa hinaharap, ang pagpursige sa kanyang karera at negosyo. Ngunit natutunan niyang walang halaga ang material na bagay kung ang pagmamahal at pagtulong sa isa't isa ay wala. Kaya't nagdesisyon siya na maglaan ng oras sa pagtulong sa pamilya upang ipakita ang kanyang pasasalamat sa kanilang buhay at sa kanilang maliit na baryo. Kabanata 3. Ang pag-aalaga ni Ana sa hardin. Habang binabaybay ang araw, nagsimula si Ana ng kanyang proyekto sa hardin. Alam niya na sa maliit na espasyo ng kanilang bakuran, maaaring magtanim ng mga gulay na magagamit nila sa araw-araw.
Laging nagiging sagabal ang makatawid sa buhay sa lungsod, kaya't iniisip ni Ana na maaari niyang matutunan mula kay Lola Maria kung paano maging self-sufficient sa kanilang maliit na komunidad. Habang nagtatanim siya ng kamatis, talong at iba pang mga gulay, tinitingnan niya ang bawat puno at halaman bilang isang simbolo ng pagtutulungan at pagmamahal sa buhay. Minsan, ang buhay ay parang isang halaman, ang wika ni Lola Maria. Kailangan mo ng tamang pangangalaga at pagtulong upang lumago. Iyon ang dahilan kung bakit ang pagmamahal sa sarili at sa pamilya ay nagsisilbing pangunahing sahog sa bawat tanim. Habang si Ana ay nagtatrabaho, binigyan siya ni Lola ng isang simpleng piraso ng payo. Kapag nagsimula kang magtanim, natututo ka kung paano maghintay at magpasensya. Hindi lahat ng bagay ay dumarating agad. Gaya ng buhay natin, may mga pagsubok. Ngunit pagkatapos ng lahat ng iyon, darating din ang tagumpay. Si Ana ay naging masigasig sa kanyang pagtatanim at natutunan niyang may mga bagay na kailangan mong pagsikapan upang magtagumpay. Matapos ang ilang linggo, nakita ni Ana ang kanyang unang bunga, ang mga kamatis na dahan-dahang lumalaki. Habang pinagmamasdan ang mga ito, napansin niyang ang bawat isa ay may simbolo ng mga maliliit na hakbang na kanilang tinatahak sa buhay. Ang buhay ay hindi laging madali, pero may mga bagay na worth it, wika ni Ana habang ang mga mata niya ay kumikinang ng kasiyahan. Ito na ang resulta ng mga simpleng hakbang at pagtutulungan. Kabanata 4, Tradisyon ng Pista. Habang dumating ang buwan ng pista sa kanilang baryo, ang pamilya ni Lola Maria ay nagtipon upang magsaya. Ang buong baryo ay nagsimulang maghanda para sa taunang selebrasyon ng pista, isang oras ng pagtitipon at pagpapakita ng pasasalamat. Ang mga kabahayan ay pinalamutian ng mga banderitas at mga makukulay na ilaw, at ang mga tao ay nagsimula ng magdala ng mga handa at magpakita ng kanilang mga talento. Para kay Lola Maria, ang pista ay hindi lamang isang kasiyahan. Ito ay isang pagkakataon para magpasalamat sa lahat ng mga biyaya at ang pagkakaroon ng masayang komunidad.
Nagbigay si Lola ng mga kwento ng mga araw ng kanilang kabataan, kung saan hindi kailanman nagkulang ang kasiyahan sa mga maliit na bagay. Si Ana at Juan ay nagpasya na makilahok sa mga tradisyonal na sayaw ng baryo, at sa bawat hakbang ng kanilang sayaw, nadama nila ang kagalakan ng kasamahan sa bawat tao sa baryo. Ang makukulay na damit at ang tunog ng mga tambol ay nagbigay saya sa buong komunidad. Ang pista ay isang paalala na ang tunay na halaga ng buhay ay matatagpuan sa pagmamahal sa isa't isa, hindi sa mga materyal na bagay, wika ni Lola Maria habang pinagmamasdan ang mga anak at apo niyang sumasayaw. Dito, lahat tayo ay magkakasama at nagsasaya. Habang ang mga tao ay nag-aalay ng mga pagkain at nagpapakita ng mga talento, napagtanto ni Juan at Ana na ang bawat kasiyahan ay nagmumula sa pagkakaroon ng relasyon sa bawat isa. Hindi mo kailangang magkaroon ng yaman upang magpasalamat dahil ang tunay na yaman ay nasa pagmamahal at pagkakaisa ng pamilya at komunidad. Kabanata 5. Ang Malaking Sakuna. Isang araw, ang buong baryo ay dumaan sa isang pagsubok, isang biglaang ulan na nagdulot ng pagbaha sa mga paligid ng kanilang mga taniman. Habang si Juan at Ana ay nag-aalaga sa kanilang hardin, nagulat sila nang makita ang baha na dumating ng mabilis. Ang kanilang mga gulay at tanim na pinagmamalaki nila ay nalunod sa baha at naging mahirap ang kanilang sitwasyon. Sa kabila ng kalungkutan at biglaang sakuna, nagtipon-tipon ang buong pamilya ni Lola Maria upang magtulungan. Ang bawat isa ay nagdala ng mga kagamitan at nagsimula ng paglilinis sa kanilang bakuran. Hindi nagtagal, nagsimula ring magtulungan ang mga kapitbahay at mga kaibigan. Walang hindi kayang pagtagumpayan basta't nagtutulungan tayo, wika ni Lola Maria habang nag-aalala. Habang ang buong komunidad ay nagkakaisa, napagtanto ni Juan at Ana na ang mga materyal na bagay ay hindi lahat. Ang tunay na halaga ng buhay ay ang pagtutulungan ng mga tao sa kanilang mga komunidad. Ipinakita ng sakuna ang pagkakaisa ng bawat isa sa baryo. Nagkakasama tayo, kaya't natututo tayong magtulungan, sabi ni Juan, na nakangiti habang inaayos ang mga nasirang gulay. Sa mga ganitong pagkakataon, makikita mo kung gaano kahalaga ang pamilya at komunidad.
Kabanata 6. Pagtutulungan ng pamilya. Pagkatapos ng malaking sakuna, nagsimula ang pamilya ni Lola Maria na magtulungan upang muling buhayin ang kanilang hardin at ayusin ang mga nasirang kagamitan. Habang si Juan at Ana ay nagtutulungan, tinulungan ni Lola Maria na magbigay ng payo at gabay. Ang pagtutulungan ay hindi lamang pisikal na gawain, wika ni Lola. Ang tunay na pagtutulungan ay makikita sa mga sandali ng hirap, kung saan ang bawat isa ay may malasakit sa isa't isa. Si Juan, bagamat galing siya sa lungsod, ay nagsimulang matutunan ang kahalagahan ng mga simpleng gawain sa bukirin. Matapos ang ilang linggo ng pagtutulungan, nagbalik ang hardin sa kanyang dating sigla at natutunan nilang lahat na ang bawat pagsubok ay hindi hadlang, kundi pagkakataon upang magtulungan at magtagumpay. Kabanata 7. Pagpapatawad at Pag-unawa. Habang nag-aayos ang pamilya, nagsimula si Juan at Ana na mag-usap tungkol sa kanilang mga hindi pagkakasunduan. Matapos ang mga linggong puno ng abala, napansin nila na may mga hindi pagkakaintindihan na kailangan nilang ayusin. Sa isang tahimik na gabi, nag-usap sila at napagtanto nila na ang pagpapatawad ay mahalaga sa kanilang relasyon. Sa mga ganitong pagkakataon, ang pagpapatawad ay may malaking bahagi sa ating buhay, wika ni Juan. Lola, natutunan ko na hindi lang ang material na bagay ang mahalaga. Ang tunay na kayamanan ay ang bawat sandali na magkasama tayo bilang pamilya. Si Lola Maria, na may mahinahong tinig, ay nagbigay ng gabay. Huwag mong kalimutan, anak, na ang bawat tao ay may sarili niyang kwento. Ang tunay na pagmamahal ay hindi hinahanap sa perpekto, kundi sa pagtanggap sa imperpeksyon ng bawat isa. Kabanata 8. Ang buhay sa bukirin. Isang araw, nagdesisyon ang pamilya ni Lola Maria na maglakbay sa bukirin. Sabi ni Lola Maria, "Minsan, kailangan natin ng oras upang magpahinga at magmuni-muni sa ating buhay." Magkasama silang naglakad sa mga landas na napapaligiran ng mga puno at tanawin ng bukirin. Habang nakatingin sa mga bundok at tanawin, napagtanto nilang lahat na ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa mga simpleng sandali ng pagkakasama sa pamilya. Si Ana ay nagsimulang magpinta ng mga tanawin at si Juan ay nagdala ng isang kamera upang mag-document ng kanilang mga karanasan.
Ang mga simpleng galak ng bawat araw ay nagbigay sa kanila ng pagkakataon na magpasalamat sa bawat sandali ng buhay. Kabanata 9. Pagpapahalaga sa mga simpleng bagay. Habang ang pamilya ni Lola Maria ay magkasama sa paglalakad sa bukirin, ang kanilang mga mata ay napuno ng mga simpleng tanawin ng kalikasan. Si Ana, na may dalang sketchpad, ay nagsimula ng iguhit ang mga tanawin sa paligid. Ang mga puno ng mangga, mga bulaklak na sumisibol, at mga ibon na dumadaan sa langit ay nagbigay inspirasyon sa kanya. Lola, tingnan mo ang mga bulaklak. Ang mga simpleng bagay sa paligid natin ay may kanya-kanyang halaga, sabi ni Ana habang ipinapakita kay Lola ang kanyang ginuhit na tanawin. Si Lola Maria ay ngumiti at sumang-ayon. Oo anak, ang mga simpleng bagay na hindi natin pinapansin ay may kahulugan. Kung titignan natin ang mga ito sa tamang perspektibo, matutunan nating magpasalamat sa lahat ng bagay. Habang sila ay nagpapatuloy sa kanilang lakad, napansin nila na ang bawat detalye ng kalikasan ay may kwento. Ang mga halakhak ng mga bata na naglalaro, ang tunog ng mga alon sa ilog, at ang malamlam na liwanag ng araw ay nagsilbing paalala sa kanila na hindi kailangang maghanap ng kaligayahan sa mga materyal na bagay. Ang kaligayahan ay makikita sa bawat sandali na magkasama sila. Ito ang tunay na yaman, wika ni Juan, habang tinitingnan ang kanyang pamilya. Hindi ang mga gamit, hindi ang tagumpay sa buhay. Ang kaligayahan ay nasa mga sandali na kasama natin ang mga mahal sa buhay. Kabanata 10. Ang Liwanag ng Pamilya. Pagkatapos ng isang buong araw ng pagpapahalaga sa mga simpleng bagay, nagtipon-tipon ang pamilya sa kanilang bahay. Ang araw ay nagsisimulang lumubog sa likod ng mga bundok, at ang langit ay nagiging pula at dilaw. Habang sila ay nagkakasama, nagsimula si Lola Maria ng isang kwento tungkol sa kanyang kabataan. Anak, hindi laging madali ang buhay sa probinsya. Marami kaming pinagdaanan ng iyong lolo, wika ni Lola Maria. Ang kanyang mata ay malungkot, ngunit puno ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap, nahanap namin ang kaligayahan sa bawat sandali na magkasama kami. Ang tunay na liwanag ng araw ay hindi ang araw na sumisikat, kundi ang liwanag na nagmumula sa puso ng bawat isa sa atin. Si Juan at Ana ay nakikinig ng maigi habang tinatanggap ang mga aral ni Lola Maria. Ang bawat kwento ni Lola ay nagsilbing paalala na ang pamilya ay ang pinakamahalagang yaman na mayroon tayo.
Ang buhay ay hindi laging perpekto, dagdag ni Lola Maria. Pero kapag magkasama tayo at nagsusuportahan, ang bawat pagsubok ay madaling malalampasan. Sa mga sandaling iyon, napagtanto ni Juan na ang tunay na tagumpay sa buhay ay hindi nasusukat sa kung ano ang mayroon siya o sa mga material na bagay na natamo, kundi sa pagmamahal at pagkakaisa ng pamilya. Mahal ko kayo, pamilya ko, ang wika ni Juan na may luha sa mata. At natutunan kong walang halaga ang lahat ng bagay sa buhay ko kung wala kayo. Ang pagmamahal ng pamilya ay ang tunay na liwanag ng araw sa buhay ko. Si Ana naman, na masigla at puno ng pag-asa, ay nagsabi, "Ako rin, Lola, salamat sa lahat ng aral at gabay na ibinibigay mo sa amin. Masaya akong magkasama tayo." Si Lola Maria ay ngumiti at ang liwanag ng araw sa likod ng bundok ay nagsilbing simbolo ng kanilang pagninilay at pagmamahal. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magpasalamat at magpatawad. At sa mga simpleng bagay na ito, natutunan nilang lahat na ang pamilya ang pinakapundasyon ng kanilang buhay. Pangwakas na kabanata, ang liwanag ng araw sa buhay. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at sakripisyo na dumaan sa buhay nila, natutunan ng pamilya ni Lola Maria na ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa pagmamahal at suporta ng bawat isa. Hindi sila natatakot sa mga pagsubok dahil alam nilang laging mayroong liwanag sa bawat madilim na sulok ng buhay. Ang liwanag ng araw ay hindi lamang mula sa araw na sumisikat sa bukirin, kundi mula sa kanilang puso na puno ng pagmamahal at pagkakaisa. Habang pinagmamasdan nila ang bukirin sa isang tahimik na hapon, nagsimula silang maglakad patungo sa kanilang hardin. Ang bawat hakbang ay nagbigay sa kanila ng lakas, at sa bawat paghinga, natutunan nilang magpasalamat sa simpleng buhay na mayroon sila. Sa bawat araw na magkasama, natutunan nila na walang kasing halaga ang pagkakaroon ng pamilya at mga mahal sa buhay. Wakas.